Tapos may talon kami doon.
Okay, talon. Guys, pasakay na tayo. Ito, yan, masarap yan.
Ito na lang.
Kung kita.
Koy!
Guys, wow! Ang ating mga dalayin.
We love Siargao!
Panoorin nga natin kung ano nga yan.
Huwag ka dyan, banda. Dito.
Ano yung camera mo?
Ang dami kong nakita ng isda.
Andiyan sa gilid, ang lalaki. Pupunta ka pa doon sa gitna.
Eh, ganito yun na.
Te.
Sa Maasin. Te, ganon, te! Huwag ka ganon, ganon!
Tayo na lang kayo. Human drone?
Naku, ano mo daw tsinelas niya?
Kuya! Tsinelas ko.
Huwag na, malayo!
Bilisan mo na.
Eh!
Bilisan mo nga eh.
Ano ba yun eh?
Meron. Mga... Ano? Tuyo?
Tulong! Tulong! Ang starting natin!
Wow! Okay, si Mama. Be, ate siya ni Be. Be, siya ni Be. Sino mag-picture ako?
Wow!
Usawan ba?
Tabi, Prince!
Ayos. Sige. Ha?
Nagpila na dyan ka na sakay? Libre ra?
<laughs> Yang, mag dati sa mga kwarta dito na, Jis. Ilan dyan pa yata ni, video yan eh. Magkuha ko ng Jis.
Tuyo ha, 30 ha.
Alis na agad tayo?
Oo.
Saan na tayo pupunta na naman?
Next generation, next ano naman.
Next place na naman, guys.
Sa isang araw, dapat makakaapat na beach kami.
Ibang resorts na naman, guys. Lipat na naman tayo. Sulit na sulit tong araw na to, guys.
Yeah, boy.
Next.
Dam dito. Doon dali. Doon ang isa sa kabila sa kahoy. Doon po. Doon tayo doon.
Dito ako.
Ay, mas gusto ko dito. Sige. Go lang.
Upo dyan. Diyan si Princess. Di ko makiya. Makiya. Doon ka na upo.
Pantasyo. Gabi-gabi.
<laughs> May butas dun, no? Okay. Lipat na naman tayo, guys. Lipat. Ibang ano naman, dagat naman. Ito, lagoon.
Ay.
Dagat na naman daw.
Tuloy-tuloy din yun.
Alin?
Ito. Yung doon, oh.
Dito, dito, dito.
Oo.
Wala.
Kuweba?
Ito yung butas, oh.
Sige, pasok ka, Mer.
Sige.
Tara.
Sige.
Magdamit lang ako. Oh, teka lang. Sandali. Okay.
Okay, let's go.
Oh, video na, video na, video. Pasok lang ako ba? Dali.
Pati ako!
Bilis.
Pati ako?
Oo.
Dali, pasok ka.
Tara na. Tama na kami.
Wala akong tsinelas eh.
Bilis na. Si Berdo kay Presley. Umuuli na ako. Dali ni. Dali. Dali ni. Teka na. Kaya naman lalangoy. Gagapang ka lang eh. O, dali.
Sana kayo lalabas niyan, baka mawala kayo.
Ito ang iwas kabila. Ito. Yan na.
Oh, saan sila lulusot dito? <laughs> Yan!
Yeah, boy!
<laughs>
Yes!
Bahala ka mo.
Atin?
Dili. Te, tingin kayo. Te. Te. Tingin kayo.
Naka-video ka?
Oo.
Guys, surfing site tong napuntahan natin na pangatlo. Walang entrance dito guys, pero wala rin kaming cottage dito lang sa buhangin. <laughs> Wala nang pang cottage. Hindi, walang bakante, wala lang bakanteng cottage kaya cottage. Pero saglit, pauwi na ulit. Doon na lang daw sa bahay, mag-video okay na lang daw kami doon. Pagka ano, bibili na rin ng makakain na masarap na pulutan. So watch lang guys. <laughs> Ito pala ang palengke nila oh, pinaganda rin nila oh. Santa Monica Public Market. Guys, titingin tayo dito kung ano mabibili guys. Palengke. Ayun, ayun oh. Isda, bangus. Meron din silang barilis.
Barilis po. Yan na lang po ang fish namin. Yan. Ubos na.
Ayan na.
Ayun, yun.
Bangus oh. Mer, ano, nabingwit mo yan?
Oh.
Ilang kilo?
Aba. Tatlong ano.
3 kilo?
Tatlo. 3.8.
Galing mo mamingwit ah.
Eh, expert tayo eh.
<laughs>
Diyan ko lang ito nahuli. Ay, dagat na yan. Tignan mo. Dagat na yan.
Oo nga, dyan na daw biningwit. Kahit doon naman. <laughs>
Sabi ko sa pana. Ito na ang huli ng pana ko. It's a big.
Ito. Ang ano nito? Anong ano nito?
Sug.
Sugba.
Akin na.
Doon mo eh. Oh, diba? Oh.
Oo nga no.
Oh, oh. Ano siya?
Ba't may parang may balat?
Di ba?
Ganyan talaga yun.
Hindi yung ano.
Balat naman talaga yun.
Pusit na tawag yan. Guys, ngayon ang aming last day dito sa Siargao. Bukas ng umaga ay aalis na kami pauwi. Pupunta kami ngayon guys sa bilihan ng mga tuyo kung anong pwedeng mabiling pampasalubong natin doon sa Maynila.
Susi mo.
Kaya ngayon ang pakay namin.
Ano daw ito? Ano yan?
Ano, let's go. Okay. Nakauwi na, isang linggong bakasyon. Natapos din. Malapit na lumanding guys. Makakauwi na tayo guys. Gutom na naman si Prince guys.
Oh, lapit na kami.
Makakahimas na kami ng manok ni Paring Elmer guys.
Kape muna kami sa ulam.
Namimiss na daw niya yung manok niya guys. <laughs>